Sunod-sunod nga ginpuhag sang bomb threat ang pulo ka mga es- eskwelahan sa Iloilo subong nga adlaw. Pito diri ang halin sa syudad, samtang tatlo naman ang halin sa probinsya sang Iloilo. Ang una nga nakabaton sang pamahog kaina sang kaagahon amo ang Iloilo National High School sa La Paz, Iloilo City. Ginsend man sa Facebook page sang Bombo Radyo Iloilo ang pamahog kung sa diin nag-alegar ang sender nga nagbilin siya sang siyam ka time bombs sa amo nga eskwelahan bangod sa indi patas nga pagtratar sa mga kabataan. Kasunod sini, ang amo nga persona ang nagpadala sang pamahog sa kaingod lang nga eskwelahan nga amo ang West Visayas State University Main Campus, rason nga ginsuspende ang klase. Pareho na nga nakumpirma sang otoridad nga safe ang mga buluthuan kag wala sang nakit-an nga ang Explosive Ordnance Disposal Team nga anuman nga explosive devices. Pagkasunod sini, nakabaton man sang bomb threat ang West Visayas State University Calinog Campus sa Calinog, Iloilo; ang Iloilo Science and Technology University sa La Paz, Iloilo City; ang Hua Siong College of Iloilo; ang Guimbal National High School; ang Central Philippine University; ang Iloilo Merchant Marine School, kag ang La Fiesta Site kag Magdalo Site sang Saint Therese M T C Colleges. Padayon pa nga ginaimbestigaran sang otoridad ang identity sang perpetrator. Matandaan nga sang nagligad nga semana, may duha man ka bomb threat sa Iloilo Science and Technology University kag isa sa University of San Agustin Basic Education Department.